Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw boy ko bilang isang full-time mom! So, ayan po ang update sa aming kwarto dito sa baba. So, ayan na mga mi. So, wala na po munang kulay-kulay yan dahil wala na sa budget. Pero okay na yan mga mi. Lagyan na lang natin ng sticker yan sunod na araw pag meron na tayong budget na para sa sticker. Sticker lang. <laughs> Pagpinturahan pa natin at skim coat yan ay malaking pera na naman ilalabas natin. So, sunod na lang mga mi pag meron na. So, early morning gising mga mi ulit. Dahil back to reality na tayo mga mi. Pero dahan-dahan lang mga mi pag na tayong magpagod-pagod masyado mga mi. Pero talagang hindi ko alam mga mi. <laughs> Kapag may trabaho ay kailangan natin trabahuhin kung kinakailangan talaga at ayokong natatambakan ng gawain. Pero kailangan talagang magpahinga at huwag talagang kung kailangan, huwag talagang pagurin ang sarili ngayon mga me. So, kailangan ay magpahinga kahit papano. So, ayan mga me, bumagsak talaga yung kaunti ang aking katawan ngayon. Siguro mga four kilos mga me ang nabawas sa akin since na nagkasakit ako mga me. So, uh, pang third na check up ko mga me ay ka, nung Sunday ay okay-okay na mga me yung asthma ko. So, hindi na ako nagte-take ng gamot para din sa ubo and yung ano na lang mga me. Okay lang din na hindi inumin yung maintenance dahil hindi man naman ako masyado hinihingal. Pag hinihingal na lang talaga mga me. So, ayan. So, early morning again at kailangan kong plantsahin yung uniform ni kuya dahil nga kahapon na hindi na ako nagplantsa. So, dito ako sa baba, dito sa kwarto namin. Itong kwarto na dating kwarto namin mga mi. So, dito ako nagplantsa dahil tulog yung mga bata sa taas. So, hopefully, hindi muna magising yung bunso at makagawa ako ng pwede ko pang magawin ngayon. Pero uh, yung kailangan lang talagang gawin ngayon yung aking gagawin. So, syempre, uh, unahin natin yung pagpasok ni Kuya sa school. And then yan ay magluto ng almusal ng aming trabador. So, dit, ang gawa na nilang ngayon mga mi ay dito sa labas, sa labas ng kwarto na to ay pinapalitadahan nila. So, yan na lang mga mate. Pagkatapos niyan ay ewan ko kung may budget pa si Daddy para sa aming ano naman, uh, tiles dyan sa labas sa aming maliit na sala-sala. So, ayan. Hopefully, kahit yan na lang mga me, matapos na. Okay na kahit sa, kailan ng taon na naman ang dun sa second floor ang maumpisahan. Basta sabi ko nga, baka mabuhusan lang itong first floor namin ay okay na sa akin. At mapalitadahan lang yan. Kahit mga sticker lang ilagay ko dyan sa ano, sa aking or wallpaper lang ilagay ko dyan, okay na yan. Well, uh, Masyadong magastos pag, uh, pintura at skim coat na yan. Pero pag makaluwag-luwag ulit ay syempre ikukulayan natin yan ang ating bahay. Para naman maganda sa ating paningin. Nakakagaan lang din kasi ng pakiramdam pag nakita mo yung bahay mo na malinis at maayos na. So, ayan. At isa pa, nakakabawas din ng stress. Totoo yun mga me. So, ngayon, sabi ng doktor din naman sa akin na bawas-bawasan ko daw ang mag-stress dahil nakaka-trigger din ng kung ano yung nararamdaman ko ay nakaka-trigger siya. So, ayan. Sabi ko nga, ayoko na nang muna masana magpaka-stress sa mga, lalo, alam niyo mga me, pag kahit maliit na bagay lang yan, nai-stress talaga ako. Halimbawa lang yan, pag nagluluto si Daday, no, hindi niya masya talagang nililinis yung kanyang uh, pinaglutuan or pin-, pinalababo na ginamit, hindi niya nilinisan maayos. So, naiinis talaga ako sa mga ganyang bagay, mga me. So, sabi ko nga, maliit lang na bagay ay talagang parang malaki na sa akin. Da, at basta, gusto ko talaga makita yung malinis, mga me. Yung ginamit mo, 'di ba? Sa, sa inyo ba? Mas maganda naman kasi sa pakiramdam pag nakita mo yung bahay na malinis, nakakagaan ng pakiramdam. And then, wala ka na rin iisipin. So, ayan, kahit papano ay naglilinis-linis si Daday na yan. Pero talagang sinusunod ko pa rin mga me dahil hindi talaga pulido yung linis niya. Lalo't pag naghuhugas yan ay basang-basa talaga ang aming sahig mga me. So, o di kaya ang dumi-dumi na ng basahan. Anyways, Martes ngayon. Ngayon pa lang papasok si Kuya sa school. Kahapon, wala siya, silang pasok dahil nga may pinuntahan ang kanilang teacher. So, hindi ako nakapagplantsa nung Sunday dahil din busy din talaga at nagpa-check up ako. Ay, ilang oras din kami doon. Tapos bumalik pa kami dahil yung laboratory ko inulit na naman. So, pangatlong laboratory ko na naman ngayon. Instead na akala ko gagaling na ako, nadagdagan pa rin mga may yung aking gamot ulit dahil tumaas na naman yung bakterya. Hindi ko na alam kung ano yung saan galing yung bakterya na, bakterya na yon dahil nga kung ano yung gawi ko noon ay hindi ko na ginagawa ngayon. So, pag balik ko ng Sunday at ganun pa rin ay ibang, ibang laboratory na talaga yung gagawin sa akin mga mi. Although sabi ko ngayon ay hindi na naman ako nilalagnat na at yung, uh, concern ko na lang ay yung talagang may pakiramdam pa rin talaga ako na para akong kakagaling ko lang sa trangkaso. Yung parang medyo weak pa mga mi. Pero naman itong pagkagising ko or kahapon na medyo okay-okay naman na hindi na masyadong para akong pagod na pagod talaga. Siguro mga mi ay uh, Mga nakaraang week kasi, mga bago ako magka talagang nag, ano, ng sumpong na yung sakit ko ay sobrang wala ako masyadong tulog mga me. O, uh, dalawang oras lang siguro, mga ganyan, isang oras. Mga ganyan mga me. So, straight yan mga me, mga one week talaga. Talagang hindi ko alam kung bakit hindi ako inaantok. Yun din siguro, lack of sleep na rin talaga ako. Tapos pagod na pagod ka pa sa buong araw. Kaya nag-ipon-ipon, parang over, over fatigue na talaga mga mi siguro. So, etong nakaraan na dito pa si, dito sa today ay natulog, tulog talaga ako mga mi. Sabi ko sa isip ko, hayaan ko na lang siya dyan, kahit ano magkalat siya dyan, kung ano mang gagawin niya, mag, basta matulog talaga ako. Tapos panay utos din talaga ako sa kanya dahil isip ko talaga kailangan ko talaga matulog at babawi talaga ako. Kasi nga gusto ko na talagang bumalik yung sarili ko sa dati, yung, yung talagang ayoko yung ano ganito na weak talaga yung pakiramdam ko. Hanggat maaari matulog talaga, matutulog talaga ako mga mi. So, dalawang gabi na rin na straight na straight na medyo nakakatulog ako ng early at inaantok na rin naman ako. Sa hapon nakakaidip din naman ako. Kahit saglit lang. Ayun, medyo pakiramdam ko ay hindi naman fully ha, na bumabalik-balik na ng kaunti yung aking pakiramdam. So, kahit sino naman siguro ay hindi ma-, maayos yung pakiramdam pag nakita mo ang daming kalat, diba? So, ayan. Medyo ngayon, nabawas-bawasan na rin ang, ang kalat dito <laughs> sa loob. Sabi ko nga, hindi na ginagamit, eh, itapon na eh. So, ayan.
Konti na lang din. So, yung mga wire-wire namin niya yan ay si Daday na nag-aayos dyan. Hindi na kami kumuha ng electrician. Siya naman kasi may alam niyan sa kung saan uh, galing yung mga wire dahil sa ang aming gamit po ay solar na, solar na as in buong bahay namin, solar na yung gamit. So, uh, kahit papano ay nakakalas kami sa aming bayarin sa araw, sa every month at malaking tulong na rin yun. Ngayon ay maliit na lang binabayaran na din namin sa aming kuryente. So, gawa rin ni The Day kasi nga pinag-invest niya talaga yung solar namin para naman makalas sa aming bayarin. Siguro para makaipon na rin. Kasi minsan ako yung nagbabayad ng kuryente namin noon. Pag hindi ako nagbabayad, siya nagbabayad. <laughs> Pero madalas siya nagbabayad. Kung may susobra doon sa budget namin sa pang-grocery. Kasi yung natira kasi sa sahod niya, pang-grocery na lang namin yun. So, yung may tira, tira yun yung pambayad namin ng kuryente. So, ngayon, thanks God dahil hindi na kami nagbabayad ng kuryente. O, nagbabayad naman kami ng kuryente, pero ano na lang. Etong nakaraang bill namin is forty-four pesos na lang. Pero nung nakaraan mga four thousand, di ba? Ang laking tipid mga mi. Pag naka-solar ka. So, for the walis-walis tayo ngayon at hindi pa naman nagising yung mga bata. Si Kuya, ininit ko na lang yung kanin kagabi. Dinamihan ko na talaga ang mag, ano mga may mag saing para naman initin ko na lang at ulam na lang ni Kuya ang aking lulutuin. So, itong pinaprepare ko ay baon ito ni Kuya. So, pinunasa, pinatuyo ko na at lagyan ko na lang din ng salt and pepper tapos cornstarch yan para iprito na. So, ayan yung baon ni Kuya. So, ito na, luto na yung iba sa baon ni Kuya. Ayan, pina, ayan, nilagyan ko ng paper towel para naman yung mantika ay magtulo dyan. So, ayan na nga may, nakita nyo man, gising na yung bata, nag-iiyak na yan siya. At nakaalis naman na si Kuya. Aga ko pa kanina nagyaw-yaw sa kanya dahil nga ang bagal na naman niyang gumising. So, dito ay pagkain na ng aming trabador yung aking niluluto. So, no, parang nag-aros aros kaldo na lang ako mga mi ngayon. So, tatlong hiwang chicken kasi tatlong hiwa lang na, tatlo lang din naman sila. At habang inaantay ko maluto yon ay kumain na rin kami ni Baby Blaze ng aming almusal. So, nagkanin si Baby at yung ulam, nag-init lang din ako ng ulam. At ito naman, bumaba na rin sa Ate Polly. Kumain na rin siya. Ayan, niluto ko siya, nag, pinagluto ko siya ng uh, itlog lang din. Sa kanya, huli siyang kumain.
Mga me, tapos na kami doon sa baba. So, dito na kami sa taas. Napaliguan na ito sa ate. Si Blaze ay kakagising lang. Pinatulog ko na kanina. Ayan, nagising na rin. And then, hindi pa rin tapos yung ating gawain for today kasi puputulan ko sila ng kuko.
At medyo mahaba na naman yung kuko.
I smell something stinky.
So, sabi ko nga ay uh, magpag alas diyes, alas onse, magpapahinga na ako kasi nga masakit na yung likod ko agad.
It's stinky. Stinky. Oh no! What's that smell?
So, ang dami rin natin ginawa kanina sa baba.
It's a skunk.
At dapat magpahinga, pero kailangan natin <laughs> putulan ng kuko ito.
Wait. Wait. I'm proud of you. Hi guys, I have an idea. Let's both go up. Yeah, I'll count to three. One, two, three. Hmm, that's not right. Okay, you count. One, two, three. Hmm, that's not right either. Let's try again. One, two, three. Stop! We're so silly. Can you help us? Yeah, please help. Let's say, say up, say up, say up, say. You said up and now we're both up. Thank you so much for helping. Good job. This is up, this is up, this is down. This is up, this is up, this is down. This is moving to the side, side to side, and this is turning around. Up and down, up and down, up and down, up and down. This is up, this is up, this is down, this is down, this is up, this is up, this is down, this is down. This is moving to the side, side to side, and this is turning around. Up and down, up and down, up and down, up and down. This is moving to the side, side to side, and this is turning around. Up and down, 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 up and down. Ooh, ah, mama, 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 da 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 da, ba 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 ba.
Oy! Hey!
Mama, da da, mama, da da.
Hey! No!
Oh, hi, bye.
Hey!
Where is your nose? Where could it be? Where is your nose?
Hey!
Point to it be. You got it. Where are your eyes? Where could they be? Where are your eyes? Point to them with me. Yeah, we have two eyes. Where is your mouth? Where could it be? Where is your mouth? Where could it be?
Kaya pagkatapos ko ni Blaze, eh, si ate naman ang aking putulan ng kanyang kuko.
Where are your ears? Point to them with me.
At ito si Blaze ay may hawak ng aking cellphone mga me. So that's it for today mga me. Thank you for watching. God bless. Please subscribe po ang aking channel.